Pwede kita nga to. Ala, neneng. Bumaba kay man ta nga to, aya. Ala, baba man, neneng ko. Baban. Apay da kita nga to. Ay, bumaba kayo dita. Matinag kayo. Matinag kayo, neneng. Ay, sus. Bumaba. Baba, apay da kita nga to. Layday. Ba't nandyan kayo sa taas? Ah, ba't kayo umakyat? Baba na, neneng. Nandun sila sa taas, umakyat sila, oh. Hindi si makababa. Si Mokang. Ay, sus! <laughs> Naiwan si Den. Baba ka na, neneng ko. Ay, sus ko ko. <laughs> Baba, baba. Baba kan. Bumaba kan. Bumaba ka ditan. Luka ka talaga, ano. Baba na, neneng ko. Ay, sus. Ay, baba. Baba na. Umakyat kasi. Ayan siya, oh. Baba na, neneng ko. Baba na, bibi. Oy. Baba ka na. Ay, sus. Ay, sus, apo. Ay, sus, apo. Ay, sus, apo. Ay, ay, ay. Kawawa naman siya. Baba na, neneng. Ba't kayo kasi umakyat? Ha? Oy na. Sige na, baba na. Baba na. Oy, sus. Baba na, neneng. Baba na, bibi. Ay, sus. No. Ay, sus. Ay, sus. Ay, sus.